Isa si Mang Filipino Duque, anim na pung taong gulang, sa mga umaasa sa pagsasaka para kumita dito sa Urdaneta City sa Pangasinan. Naabutan namin siyang nagtatanim ng palay para sa second crop o pagtatanim tuwing tagtuyot.
Mas maraming nagagasta pag second crop dahil sa patubig. Kung minsan, no, kung konti dumarating sa aming tubig, gumagamit kami ng ano po, gasolina na makina. Pag walang tubig na dumarating, sa deep well kami kumukuha.
Anim na pung kaban kadalasan ang inaani ni Mang Filipino sa kalahating ektarang lupa. Pero dahil hindi sa kanyang lupa, kailangan niyang bayaran ng upa rito ng aanihing palay.
Yung kalahating hektarya ay ano, sampung kaban ang mapupunta sa may-ari ng lupa.
Ang limampung kaban na matitira kay Mang Filipino, mabebenta niya ng apatnapu't limang libong piso. Pero kung imemenos ang abono, upa sa manggagapas at gasolina para sa irigasyon, abonado pa raw siya.
Lugi pa nga eh. Uh, kasi sobrang mahal. Mahal po ng abono. Hindi na bumababa. Kung tagdami ng palay, murang palay.
Para tulungan ang mga gaya ni Mang Filipino, isa pang proyekto ang ipinatupad. Ang pamimigay ng agricultural package para sa mga bayan na nasalanta ng bagyong Pepeng at Ondoy na nagkakahalaga ng nine hundred million pesos mula sa Malampaya Fund. Galing ang pondo sa kita ng Malampaya Natural Gas Project sa Palawan. Kung pagbabatayan ng Special Audit Report ng C O A sa Malampaya Fund, nagsilbing implementing agency ang Department of Agrarian Reform o D A R na nasa ilalim noon ni Secretary Nasser Pangandaman. Pero gaya ng ginawa sa pork barrel scam, ginawang partner agency na tagapagpatupad ng proyekto ang labindalawang questionableng N G O. Lahat ng mga ito konektado umano kay Janet Lim Napoles.
Basta sir, nung yung nakakuha po siya ng pondo sa sa D A R, sa Malampaya, sinabi niya lang, pag uwi niya sa opisina, sabi niya, oh, may nakakuha ko ng, ng pondo, itong nine hundred million. So, sabi niya, may binabanggit niyang secretary, sabi niya ganun. So, ito daw yung, yeah, secretary.
Secretary. So may kausap na secretary sa D A R.
May kausap siya. Yes po. So, sabi niya na
Sigurado kayo secretary, hindi undersecretary ah.
may binanggit din po siya na undersecretary, opo.
Meron din.
Ang Pangasinan ang probinsya na nakakuha ng pinakamalaking alokasyon mula sa Malampaya Fund. Nakatanggap ang may labimpitong bayan sa Pangasinan ng tigsa sampung milyong piso para tulong sana sa mga magsasaka.
Isang Urdaneta City sa mga sinasabing nakatanggap ng pondo. Ayon sa C O A report, sampung milyong pisong halaga ng agricultural kit ang naipamigay ng N G O na Tanglaw para sa Magsasaka Foundation o T P S M F I para sa magsasaka ng Urdaneta. two hundred fifty-two agricultural kits ang naibigay daw sa Urdaneta City. Ang halaga ng bawat agricultural package ay thirty-nine thousand four hundred fifty-eight pesos. Ito na raw sanang hinihintay na tulong ng mga gaya ni Mang Filipino.
Kahit kailan wala po kaming natanggap. Malaking bagay sana po yun sa aming mga magsasaka kung meron dumarating na ganon. Kasi kung bibili pa kami ng knapsack, uh, abono, malaking babawas po.
Sa mga nakuha naming dokumento mula sa lokal na gobyerno ng Urdaneta City, ang dating alkalde ng syudad na si Amadeo Perez Junior ang nakalagda sa Memorandum of Agreement. Ang M O A sa pagitan ng Department of Agrarian Reform, N G O at L G U ang patunay na may proyekto sa pagitan ng mga ahensya para sa mga magsasaka. Si dating Mayor Perez din ang nakalagda sa delivery report at Certificate of Acceptance ng agricultural package.
Farm to Market Road.
Pero nang makausap namin ang dating alkalde, itinanggi niya na natanggap niya ang mga agricultural package.
Wala, wala. Not a single note from D A R was given to us. Nalaman ko lang yan nga nung I was uh, written by C O A na i-liquidate ko yung ten million Malampaya Fund na na-release sa siyudad ng Urdaneta. Pero yan na ang pirma ko nung uh, nakaupo akong mayor. Yan o. Ihahambing mo ron talagang from the naked eye, kitang-kita na na talagang hindi magkatugma.